ganyan. Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Hayop? Hindi. Lugar? Hindi. Pagkain? Oo. Pagkain? Nasa bahay? Nasa restaurant? Oo. Oh. <laughs> tawa. Gaya. <laughs> Nasa kusina. Ha? <laughs> ah? Sabi <Subakad> ka. <laughs> Paano tayo matata? <laughs> Oy! Oh! Nasa rep? Ha? <laughs> ah? <laughs> Atong wala. Oo, oh, oh, hindi. Pwede na. Ting. ting na. Nasa rep. <laughs> Nasa rep? <laughs> Oh, hindi. Beto niya. Wala. Nasa kusina. Masarap to. Oo. Gusto ko. Gusto oh. ni Bella. Hindi. Favorite ni Kemi? <laughs> Favorite mo. Hindi. Favorite ni Bella. Hindi. Favorite ko. Oo. Oh. Stay. Steak. Hindi. Karne, karne to. Pwede. Longganisa. Hindi. Kinakain ko to. Oo. Umagahan. Hindi pwede. <laughs> oo, oh, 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 hindi. Pwede lang. Pwede. Umagahan. Pwede. Tanghalian. Gabihan. Pwede. Midnight snack. Pwede. Pringles. Karne. Hotdog. Hindi. Bokay. Hindi. Ginagamitan ng kutsilyo? Hindi! <laughs> Kinakamay. Toyo. Hindi. Itlog. Hindi. Malaki to? Malaki? Sente! Maliit. Ano ba talaga? Malaki! Pagka niluluto, mabango. Hindi! Pusit! Hindi! Tahong! Hindi! Tulya! Hindi! Talaba! Hindi! Tulya! Hindi! Tahong! Hindi! Tulya! Hindi! Ano ba? Tulya. Fresh to? Fresh? Pinakain fresh. Tala ba? Hindi. Fresh. Tala ba? Hindi. Pusit. Hindi. Starfish. Hindi. Tala ba? Tulya. Hindi. Malaki. Malaki. Mabaho. Malansa. Hindi. Tahog. Hindi. Shrimp. Sugpo. Hindi. Sugpo. Hindi. Tala ba? Hindi. Talangka? Hindi. Crab. Hipon! English? Nagalog. Tagalog? Tagalog? Uh, Oo! Talaba? Hindi! Malansa? Oo! Oh. Masarap? Oo! Oh, oh. Kinakain mo? Hindi! Oo, oh, ba't di mo kinakain Masarap pala. <laughs> Kumain na ako nito na nakita mo. Malansa? Eh? Ano to? Sige, ano siya na reserve? Tuna? Hindi! Hindi Tuna? Hindi! Olive oil na may tuna? Na may kalamansi. Hindi! Malapit ka na sa tahong eh! Tulia? Hindi, Sir! Ayan pa rin. e e f Yes! Pusit! Hindi! Hindi! Page! Pawikan! Bulutan! Bulutan! oh pwede! Dinakdakang pusit! Pusit! Bagong <laughs> Hindi! Favorite mo yan, Sir! Hindi ko na masigot! Sabutin so, mo! Sir! <laughs> Bawal to. Magtignan niyo kayo eh. Bawal yan. Bawas na calls pa ako. Ba't kayo nalagay yun? Bawal yun. Kasi... Ay, Kaya... Paano ko masasagot yan? Pagkain ba pa yan? Sure. Oo, kinakain ko yan, pero hindi naman kategori sa pagkain. Kasi... Sir, delete mo na lang. Eh, di wala na. Di ulit na naman. Bawag siya. <laughs>